Hello, what's up mga kaaraw-araw, sipag lang. So kahapon, habang naglilinis ako ng aking taniman dito sa likod bahay, ay napansin ko na sobrang lago na ng ating mga pipino. So sa ating mga puno ng pipino, sa sobrang lago niya, ay hindi maiwasan na hindi na siya makagapang paitaas, bagkus gumagapang na siya sa paibaba. So ngayon, ang kailangan natin gawin activity sa kanya is malalayan yung kanyang mga paggapang paitaas sa pamamagitan ng tali. Itong tali na ito ay sasalo lang natin pailalim para, at hahatakin natin pahaba para umangat siya paitaas. So dito kailangan din maging maingat dahil napansin ko din dito na medyo namumunga na yung mga pipino. Marami na siyang mga bulaklak at meron na siyang mga buko o maliliit na pipino. Tara, simulan natin to. Ito yung sitwasyon nila ngayon. Dahil nag-aagawan sila paggapang paitaas, may mga sumusuloy na talbos ng pipino paibaba. So, ito sila ngayon. Na kailangan malalayan natin sila gumapang paitaas para hindi masayang yung ating mga pipino. Pag gumapang kasi yan pababa, lalapat sa lupa yung bunga, hindi maiwasan, mas prone sila makagat ng mga insekto. So katulad nito, yan. Yan, tulad din yan. At sa kabila, meron din. So tara, talian na natin. Bagtingan na natin ito. Ready?
Oh no! Ako din, every day is a Sunday.
Every day is a beautiful day.
Walang work day.
Ah, beautiful.
Wow, so beautiful. I'm doing a beautiful day. My beautiful day si Marcus. Bonding time!
Bonding with your little brother.
Ate, di ba alam mo si Johan, no? Di ba sabi niya sa'yo, ay, open it! Hindi kayo open it here. Daddy, giant flowers.
Ano yung flowers? Asan?
Plant ba yan?
Oh, vegetables, vegetables.
Vegetables, dapat dito? Okay, paano yun? Ang tagal pa bumalik. But you stay here because Daddy's here na. Oh no, we can't do. How could we play bubbles all day? Oh, si Marcos my worst day. Ano nga na ba? Yamara nakaiyak daw. Habang na beautiful day, Yamara. How's your beautiful day, Daddy? Me too, happy, happy. Ate, baka bukas nakatayad ako sa ate. Oh, you want to be the driver? Okay, I'll be. Daddy. Hi, Mama. Maya, you're here. Mommy, how's your beautiful day, Mommy? Bye, bye. How is your beautiful day? Bye. Dad?
Okay. Parang ba?
Oh no, I'm so, so happy.
Ano yun? Yok naman yung. Okay na. Wala na siyang mga nakakalat dito sa paligid na para gumapang pa ibaba. Puro ang gapang na nila ngayon ay puro paitaas na. Yan. Malinis pa siyang tingnan. Yan. Dahil binagtingan natin siya ng tali. Yan oh. Puro paitaas na yung gapang niya.